Yan. Ito po yung bell pepper ay napakasilang po nito at na first time ko magtanim nito. Bali nanonood naman po ako ng tutorial. Good morning po mga kasimpleng buhay at kamusta po kayo lahat? At ayun po ay kakauwi ko lang po galing sa duty. At kakatapos ko lang po magdilig ng mga talong at ng kamatis. At sa video po na ito ay magtatanim po ako ng bell pepper. Ayan, bali ito na po yung lipat tanim nila. Bali ano na po ito, 27 days. Ayan, kasarapan lang po ito, sakto lang sa paglipat tanim. Dito po yung dati kong tinanim na bell pepper. Ayan, pumangit po yung kanilang tubo, kaya yung iba binunot ko na lang. Yan po kung nakikita nyo po, tinamaan po ng sakit. Yan, kulot na kulot po yung dahon. Yan, bubunutin ko na lang din po yan. Tataniman ng panibago. Ito po yung panibagong pinunla ko, yung bell pepper. Kung nakikita niyo po, talagang meron siyang sakit oh. Pero kahapon inisprayan ko po ito na insecticide, pahapyaw lang para hindi masunog yung dahon. Ayan, at ngayong umaga tiningnan ko, hindi naman po nasunog yung dahon niya. Kaya ngayon ay ililipat ko dito sa pinagtaniman ko rin ng bell pepper. Nabalik kahapon nga pala ng umaga, ayan, napag-transplant na ako dito sa area na to. Ayan. Ganyan po yung ginawa kong pag land preparation. Ayan. Nabali, nilagyan ko ng kanal sa gitna para kapag nagdilig. Ayan. Bali dyan lang po yung punta ng tubig. Sa tanim lang. Hindi nasasayang. Ito po mga kasimpleng buhay, papakita ko sa inyo yung naging problema ng bell pepper. Ayan. Bali ito, hindi ko na muna bubunutin. Ito ano din kulot.
Ayan po mga simpleng buhay, oh. Ayan, medyo mapangit po yung kanyang ugat, kaya nangulat po siya. Ayan. Bali ito po kasi hindi ko na naagapan yung kanyang yung tanim, hindi ko naagapan na applyan ng fertilizer. Dahil doon po ako nakapokus sa talong nung nagtatanim ako noon. Ayan. Ayan po mga simpleng buhay, bali binunot ko na po ito yung iba. Talagang hindi na po ito makaka-recover. Yan. Panibagong tanim na lang yan siya. Ayan po mga simpleng buhay, oh. Ayan po yung pinunla ko. Kung napanood nyo po na galing na din po ito sa buto na pinunla ko. Ayan po yung kanyang ugat. Ayan. Sana ay gumanda yung kanyang pagtubo. Ayan. At maagapan ko agad to. Meron po akong pang suporta na gamot dyan, na fertilizer. Yan, para maiwasan yung kanilang pangungulot. At ayan po mga kasimpleng buhay, bali sisimulan ko na po yung pagtatanim. Yan po, at kung nakikita nyo po yung punla, at madali lang po siyang bunutin sa seedling tray. Yan. Pipiliin ko lang din po yung mga maganda. Yan po. Yan. Ito po yung bell pepper ay napakasilang po nito at na first time ko magtanim nito. Bali nanonood naman po ako ng tutorial sa YouTube kung paano yung proseso para maiwasan yung pangungulot at pabigyan ng tamang sustansya hanggang sa mamunga siya. Bali ito try ko. Ayan. At abangan nyo na lang po sa next video. Ayan, update ko po kayo. Ayan, kung bali wala pa po akong update sa talong. Obserbahan ko pa po yung pagkatapos kong may sprayan bukas, kahapon ng hapon. At bukas po update ko kayo. Yan, malaman kung ano yung resulta ng kanyang gamot. At sa kamatis po mga kasimpleng buhay, wala pa po akong video dyan. Bali update ko po kayo. Abang-abang lang po. At yan mga kasimpleng buhay, bali sisimulan ko na po yung pagtatanim. Dahil tanghali na rin, dahil ako ay matutulog din. Ayan.
A few moments later.
Ito na po mga kasimpleng buhay, bali tapos na po ako magtanim ng bell pepper dito sa area na to. Ayan, at nataniman ko na po lahat yan. Ito sa kabila. Ito po yung dati ko pinagtaniman ng bell pepper, kaso nga lang hindi siya tumubo na maganda. Ayan, at nagkaroon po ng sakit. Ayan, hindi ko po kasi nasikaso. Sana ngayon ito sa bagong tanim ko na bell pepper, sana ay gumanda yung kanyang pagtubo. At mapukusan ko siya ng tamang abono para hindi na siya mangulot. At kailangan maagapan ko agad. Ayan na po mga kasimpleng buhay. Oh. Ayan. Balikan niyo na po yung style na pagtanim ko para may kanal sa gitna. Ayan po mga kasimpleng buhay, bali hanggang dito na lang po yung aking video at update ko na lang po kayo sa next video sa iba kong tanim na gulay. Ayan, at maraming salamat nga pala at shout out nga pala sa mga subscribers, sa mga viewers. Ayan, palagi po kayong mag-iingat and God bless po sa inyo lahat.